Ito ay alamat ng isang dalaga na pinagkalooban ng iba't ibang uri ng kapangyarihan. Natupad ang lahat ng kanyang kahilingan nang makuha niya ang 7 tagapagtanggol ng Suzaku. Ang alamat ay isang orasyon. Ang sino mang makatapos sa pagbabasa nito ay mabibiyayaan katulad ng babae sa alamat. Sa sandaling ang unang pahina ay mabuksan, magsisimula ang alamat at mabibigyan buhay ang bawat tauhan.
Ha? Double cheeseburger! Chocomint, vanilla with raisin at strawberry flavored ice cream! Special katsudon galing sa Omura. Lahat ng paborito ko nandito! Halika kayo! Lumapit kayo sa akin! Lapit na! Nang makain ko na kayong lahat! Simulan ng pag-atake! Ha? Ha? Bakit? Nawala?
Tama na yan, Miaka Yuki.
Ha?
Isa kang mag-aaral at naghahanda para sa malaking pagsusulit. Hindi mo kailangan kumain!
Oo nga, kailangan mo mag-aral! Sige na, mag-aral ka na!
4 times x multiplied by 3 times y is... Anong sagot?
Sinong sumulat ng Ibong Adarna?
I want him to do his best. Isalin niyo nga ito sa Pilipino. Gusto kong ikaw ang sumagot nito sa akin, Miaka.
Ibalik mo sa akin ang pagkain ko!
Miaka, nakikilala mo ba yung hinampas mo ng mesa?
Si Mr. Lino?
Correct.
Miaka!
Po.
Doon ka muna sa labas, dala ang mesa mo! I want him to do his best. Isalin ito sa Pilipino.
Ay, nakakangawit.
Miaka, aalis na kami.
Sama ako. Naman, Miaka, malapit na ang finals, natutulog ka pa rin sa klase.
Pag ganyan ka na ganyan, walang tatanggap sa'yo sa college.
Di hindi na ako matutulog pag college na ako.
Teka, saan mo ba gusto mag-college?
Eh di sa UP.
Ano?
Ibig mo sabihin sa pamantasan ng Pilipinas, eh saan pa ba dapat?
Sigurado ka bang kaya ng utak mo doon?
Eh ba't ako lang ang tinatanong nyo? Bakit hindi nyo rin tanungin si Julie?
Kasi ako matalino, ikaw palaging pinapagalitan ni Mr. Lino.
Sigurado ka bang kaibigan kita, Julie?
Oo naman, binibiro lang kita eh. Mabuti pa, samahan mo na lang ako.
Saan tayo pupunta?
Sa National Library.
Talaga? Alam mo, ikaw lang ang kilala kong pumupunta doon. Kaya walang duda na ikaw ang pinakamatalino sa buong eskwelahan natin.
Wow! Ang laki naman! Ang National Library ba ang national building ng bansa natin? Hoy, Julie! Tumawa ka naman! Pinag-isipan ko pa yon!
Isasali ko lang itong libro sandali.
O, sige lang! Ano ba to? Ninenervyos ako kapag pumapasok sa building na may pangalang national. Kaya mo yan! Tatagan mo ang loob mo! Ha? Nagtitinda din pala sila ng mga inumin dito. Ang ingay ko, dapat sa isip ko lang. Baka isipin nila ngayon lang ako nakakita ng vending machine. Alin kaya dito ang pipiliin ko? Ha? Naku naman! Ha? Ano yan? Silid ng mahahalagang literatura. Ha?
Miaka!
Eh!
Ano bang ginagawa mo dito? <laughs> Ibon?
Oo, narinig ko yung pakpak. Yung paggalaw ng pakpak.
Walang ibon na ganong kalaki makakapasok sa kwartong to.
Ha?
Ha? Ang aklat ng apat na tagapangalaga ng langit at lupa.
Ano to?
Baka yun yung alamat ng China nung sinuunang panahon.
Alamat ng China nung unang panahon?
Hindi nagtagal, ang dalaga sa alamat ay nagbukas ng daan upang makarating sa ibang daigdig.
Bilib na ako sa'yo, nakakabasa ka pala ng Chinese characters. Ha? Ito yun! Ito yung ibon na nakita ko!
Ito ay alamat ng isang dalaga na pinagkalooban ng iba't ibang uri ng kapangyarihan. Natupad ang lahat ng kanyang kahilingan nang makuha niya ang pitong tagapagtanggol ng Suzaku. Ang alamat ay isang orasyon at ang sino mang makatapos sa pagbabasa ng aklat ay mabibiyayaan katulad ng babae sa alamat. Sa sandaling ang unang pahina ay mabuksan, magsisimula ang alamat at mabibigyang buhay ang bawat tauhan.
Anong ibig sabihin nun?
Malay ko sa'yo, ikaw ang nagbabasa dyan eh.
Ha? Ano bang nangyari sa atin?
Ah, Julie, okay ka lang ba? Ha?
Teka, saan na ba tayo?
Julie?
Masakit ba, Miaka?
Ang sakit na!
Aray! Hindi pala panaginip to.
Panaginip man o hindi, wala silang double cheeseburger o kaya ice cream na may raisin at nuts sa ibabaw.
Hindi nga natin alam kung nasan tayo tapos tiyan mo pang inaalala mo!
Hindi! Wala ring special katsudon galing sa Omura! Anong gagawin natin, Julie? Ha? Julie!
Miaka!
Kakaibang itsura ng mga babaeng ito.
Maaari natin sila ipagpalit sa mataas na halaga.
Sino ba kayo, Mama? Kayo yung dance troupe na mula sa China.
Hangal! Nangangalakal kami ng mga babae!
Swerte namin at nandito kayo.
Huh?
Miaka! Sige na, Julie! Takbo na!
Tingnan natin ngayon ang tigas mo! Ah!
Tama na.
Ikaw na naman!
Ano yung nasa noo niya? May nakasulat? May nakasulat sa noo niya.
Aray ko! Ang braso ko na bali yata! Kuya! Tara, umalis na tayo dito!
Ano? Nasaktan ba kayo?
Ha? Maraming salamat sa tulong mo.
Pera na lang. Huwag na kayo magpasalamat.
Ha?
Teka, huwag niyong sabihin pagkatapos ang ginawa ko para sa inyo, wala na kayong babayad. Napakamalas ko talaga. Hindi niyo ba alam na mahal ang bayad sa akin pag tumutulong ako?
Hindi naman namin hiningi ang tulong mo ah.
Baka may pera ako dito.
Wala akong panahon para sa mga pulubing tulad niyo. Paalam!
Sandali! Huwag ka umalis! Ano bang lugar to? Ha? Ito yung parehong pulang liwanag. Miaka!
Tada! Eto na oh! Ha? Si Julie. Hello? Nasaan na kayo? Julie?
Miaka? Miaka? Miaka! Miaka! Nang tangkain ng dalaga na iligtas ang kanyang kaibigan sa kamay ng mga nangangalakal na babae, isang binata na may marka ng halimaw sa kanyang noo ang dumating at tumulong sa kanila. Ha? Marka ng halimaw sa kanyang noo? Imposible! Nakasulat dito ang nangyari sa amin kanina. Paano nangyari yun? Sakay ng isang karitelang papunta sa syudad, ipinasya ng dalaga na hanapin ang kaibigan at ang binatang tumulong sa kanila.
Oh!
Pwede ba? Huwag niyo akong titigan. Bahala na nga kayo. Gwapo sana yung lalaki kanina kaya lang kinidnap niya si Julie. Hindi ko siya mapapatawad. Pero, nasaan na ba talaga ako? Pakiramdam ko nasa sinaunang panahon ako ng China. Teka, baka nasa loob ako ng libro. Posible kaya yun? Ha? Ang ganda! Parang eksena sa pelikula. Bilib na talaga ako.
Nasa syudad na pala ako, hindi ko kagad napansin. Ha? Ayun siya! Huli ka! Dito na lang ako. Salamat ha!
Oh? Sino yon?
Excuse me po. Excuse me! Excuse me! Makikiraan ho! Ha? Ha? Circus! Ang galing! Parang ang saya-saya nila! Ha? Naku, patay! Nawala na yung sinusundan ko. Ay! Gutom na gutom na ako. Ah!
Pwede ba kung hindi ka bibili, umalis ka dyan. Hindi maganda yan naglalaway.
Bibili ko. Pero may nakita ba kayong gwapong binata na may marka ng halimaw sa kanya noo?
Marka na halimaw sa noo? Ah, wala ako marka sa noo, pero pwede mo ako tawagin gwapo. <laughs>
Ang kapal!
Sandali nga! Ano ba ito ibinayad mo sa akin?
Nako! Dito rin pala hindi na tinatanggap yung may kalabaw! Excuse me, may kilala ba kayong lalaki na may marka ng halimaw sa kanya noo? Yung may marka ng halimaw? Sabihin niyo na. Parang awa niyo na. Pagod na ako. Nasaan ka na? Julie?
Sandali, Binibini.
Ha?
Kanina pa kita pinagmamasdan eh. Parang malungkot ka. Kung gusto mo, sasamahan kitang mamasyal dito sa Imperyo ng Conan.
Imperyo ng Conan?
Oh.
Imperyo ng Conan palang tawag sa lugar na to. Teka, niyayaya ba niya ako mag-date kami? Tama! Narinig ko niyaya niya ako. Ngayon lang nangyari sa akin to. Pagkakataon ko na to. Ngayon masasabi ko isa na akong ganap na dalaga dahil may nagkagusto na sa akin. Pero sandali, hindi ako pwedeng umuo kagad. Baka isipin niya madali akong makuha. Konting pakipot niya ka. Hindi pwede. May hinahanap kasi akong tao kanina pa eh.
Ah, ganun ba?
Sandali!
Taong may marka ng halimaw sa kanyang noo?
Oo. Kilala mo ba siya?
Alam mo ba yung taong hinahanap mo ay kaibigan ko?
Talaga?
Dadalhin kita sa kanya.
Sige!
Alam mo na ba?
Ang ano?
May isang babaeng banyaga nakakaiba raw itsura. Gumagala ngayon dito sa atin, pero di ko ba nakikita?
Ah, narinig ko na yon. Yan yung naghahanap sa lalaki may marka ng halimaw sa noo.
Ang sabi nila, bumili raw ng pagkain tapos nagbayad ng perang banyaga at saka tumakbo.
Isang babae na mula pa sa ibang bansa at nag-iisa pa?
Mawalang galang nga po, pwede bang magtanong?
Anong kailangan mo?
Narinig ko na pinag-uusapan niyo tungkol sa kakaibang babae. Dalawa ba sila?
Wala akong narinig na dalawa sila. Ang alam ko, isa lang yung babaeng sinasabi nila.
Isa? Hindi yun yung mga babaeng nakilala ko.
Excuse me. Nasaan na ba talaga yung kaibigan mo?
Nandito.
Aba, mukhang may dinala ka na namang regalo para sa amin ah.
Ha?
Kasuotan pa lang niyan. Maibebenta na natin ng mahal.
Sabi nila, iba raw talaga ang panlasa ng mga babaeng banyaga.
Loko mo ko.
Kasalanan mo yan. Bakit ka sumunod sa kanya?
Ah!
Bastos! Matapang, ha?
Hanggang dito ba naman sa sinaunang China may mga siga pa rin? Baka mapagalitan ako pag pinatulan ko itong mga to. Teka, wala na nga pala ako sa eskwelahan ngayon. Hindi na nila mababawas sa grade ko sa conduct. Okay? Hoy! Mga pangkis ng hilaw! Nakikita niyo ba itong marka ng BCG sa braso ko? Alam niyo ba kung paano ko ito nakuha? Nilabanan ko ang pinakamabangis na hayop sa aming bayan at tatalo ko siya! Dahil kanina niyo pa ako iniinis, gagawin ko sa inyong ginawa ng paborito kong wrestler na napanood ko sa cable TV. Pinag-aralan ko yung mabuti, kaya humanda kayo, iiyak kayo pabalik sa mga nanay niyo. Etong una! Western Lariat! Ah! Hip attack!
Ano bang klaseng babae yan? Ngayon lang ako nakakita ng ganyan!
Ah! Backdrop!
Ah!
Splash Mountain 95!
Ah!
Natalo ko sila. Pwede ko ng katag team. Si Undertaker sa wrestling. Ah!
Eh, magbabayad ka sa akin!
Ah! Ah!
Wag! Saklolo! Tulungan niyo ako! Wag!
Aray! Sino ka ba?
Apat kayong lalaki. Laban sa isang babae. Mali. Dahil hindi patas ang laban.
Nang malagay sa panganib ang buhay ng dalaga, muling dumating ang lalaking may marka ng halimaw sa noo. At tinalo ang mga masasamang loob.